Aton nga oras, mga kasimanwa, alas 12:52. Pilang minutos lang mag-aala 1 sa hapon. Pero ro gina-expect naton nga supposedly pagsueod sa opisina it mga empleyado kung munisipyo it Ibajay, mga kasimanwa, makaron hay indi madayon. Nagmistula nga Sabado it eagi rong adlaw ngara or kahaponanon it Biyernes sa munisipyo it Ibajay, mga kasimanwa, matapos daya nga gin-confirm, no, nga suspendido rong operasyon it mga opisina matapos ngani ro natabo ngara nga pagpamaril patay pasado alas 9 kainang agahon sa sueod mismo it session hall, Sangguniang Bayan it Ibajay, mga kasimanwa, no? Kita naton to sa unhan. Sa natabo again ngara nga pagpamaril, kon sa siin rong ginakasubo kara it mga taga-Ibajay man, ano, mga kasimanwa, hay rong pagkamatay eagi-eagi or dead on arrival, I should say, no, sa Ibajay Hospital ni Vice Mayor Honorable Julio M. Estolloso, mga kasimanwa. Ag ro masubo man ngani nga parte again, rong suspect hay wa't iba kundi si SB member Myril Senatin, no? Si SB member Myril B. Senatin sa aton nga gin-report man kaina, mga kasimanwa, hay nasa custody it aton nga Ibajay Municipal Police Station. Now, kaina nag-conduct man it daya kara nga press con, nag-atubang katon mismo nga hepe it Ibajay, si Police Captain or Police Major Rajiv Salvino, mga kasimanwa, kon sa siin nasayuran, base again sa andang investigation man, ro natabo kaina sa sueod mismo it session hall, mga kasimanwa, ginasugid nga umabot dayang si SB Senatin, no, mga kasimanwa, sa opisina it SB office, mga kasimanwa, para nga magpangayo it kopya it tanan nga mga ordinansa iya sa banwa it Ibajay, ag manganangan hay pumaeapit imaw ra kay kuan, kay Vice Mayor Estolloso, mga kasimanwa, ag nagpangutana sigon nga, "Vice, ano ang saea?" Okay. "Vice, ano ang saea?" Ag gulpi nga bumabot it ana karon nga baril, mga kasimanwa, ag binaril sa dughan do igo, no, ni Vice Mayor Estolloso, mga kasimanwa, kon sa siin igto sa unhan, makita ninyo rong pungkuan ngato, mga kasimanwa. Paeapitan abi naton. Hopefully, di maduea ro signal. Okay.
Rong pungkuan, papaeapit abi naton, no, mga kasimanwa. Sa iping it daya kara nga basurahan, ruyon ro gingamit nga ginhakwat lang man it aton nga mga taga-MDRRMO kaina, no, mga kasimanwa, para nga masakay sa ambulansya si Vice, mga kasimanwa, hara ro pungkuan. Duyon kaina ngani nga hanangawa kita sa early video naton nga iya ta ra sa gwa, no, mga kasimanwa, daya kara nga pungkuan, gali as per information, hay duyon do ginkuan na lang, ginhakwat na lang imaw, no, sa habang nagapungko, mga kasimanwa, wa na pagbue-a, ay kay man at the time, base again sa information, hay nagapungko si Vice sa ana karon nga pungkuan, no, at the time nga ginpaeapitan imaw ni SB, mga kasimanwa. So, masubo ra nga balita, ginkakibot haeos it tanan nga mga tawo iya sa munisipyo kaina, mga kasimanwa. Si SB Senatin, mga kasimanwa, actually, gin-try man nga i-approach naton kaibahan sa iba pa nga mga media people. Unfortunately, hay wa kita pag-i-allow kaina ku ana mismo mga pamilya man nga sa gwa man mismo it lock-up cell, no? Pero rong Ibajay PNP makaron hay nagapahaom eon it kaso nga murder as per confirmation ni Police Major Rajiv Salvino during the press conference kaina, mga kasimanwa. So, sa makaron, sa mga taga-Ibajay mismo or even neighboring municipalities nga may plano nga mag-agto riya, basi may mga transactions kamo sa munisipyo, sirado ra makaron. O, total hay Biyernes eon man, most probably, although wa katon it nag-confirm, hay Lunes lang gid kara ma-resume rong regular nga opisina, mga kasimanwa. So, close. Okay. Ginkandaduhan kaina ratong entrance ngato it aton nga munisipyo, mga kasimanwa. Wa anay it opisina makara nga hapon. Ro nabilin iya so far sa area, media people, ag pilang ka mga pulis nga gin-assign nga mag-secure gihapon sa naka-cordon ngara nga area, mga kasimanwa. So far, ginapakita naton again rong pinaka-latest nga sitwasyon sa gwa mismo it aton nga Sangguniang Bayan it Ibajay sa SB Hall, sa Town Hall ukon munisipyo mismo it banwang Ibajay, mga kasimanwa. So, wa it mga empleyado makaron nga nakita iya.
So, sa mga late live streamers naton, for information, hay ina pa sa custody it aton nga Ibajay Municipal Police Station si SB member Senatin, mga kasimanwa. Na as per information again, naaresto man it aton nga mga kapulisan. Direkta iya halin sa area sa uman, mga kasimanwa, with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako sa gihapon si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.